Nasa kaliwa ako.
Dito, mga ka-810. Itong sundan natin, 150,000
Wow! Yan ang sinasabi ko! That is what I am saying! The words coming out of my mouth, diba?
Premium Multifunctional Pressure Cooker. Discount 80%. Discount 80%. Buy one, get one free. Ang super hot na event ay kasalukuyang nangyayari sa livestream nina Marvin Agustin at Ninong Ry. 50,000 orders ang naibenta ngayong araw lamang. Handa ka na bang maging bahagi ng kasaysayang ito? Mahigit 20 araw na lang bago magpasko 2024 at ito na ang pagkakataong makuha ang high-end multifunctional pressure cooker na may napakalaking diskwento ng 80% kasama ang mga nakaka-excite na vouchers tulad ng Bili 1 per 1 at ang Japanese Super Sharp Meat Cleaver bilang regalo. Ito na ang once-in-a-lifetime opportunity na makuha ang pressure cooker na imported mula Germany, na gawa sa Inox 304 premium quality, may malaking kapasidad at kumpleto sa mga safety features na angkop para sa bawat pamilya. Bisitahin ang aming official website ngayon para sumali sa programa at makuha ang eksklusibong alok na ito. Pinapangako namin ang libreng shipping, 10 taong warranty, at pwede mong i-check ang produkto bago magbayad. Hindi darating ang ganitong pagkakataon ng dalawang beses. Sumali na ngayon at sabay tayong maghanda para sa isang masaya at espesyal na Pasko.